Hi guys! Welcome back to my channel. Ito usapang Alyssa Valdez tayo bago may laro sila sa November 9. Kumain muna at nagbanding ang Team Creamline kasama ang buong barkada. Siyempre, ang tatlong mag-best friend, si Alyssa, si Ella, si Michelle, talagang present pagdating sa kainan. Siyempre, kasama din ang ating Maring Jema Galanza, ang kapatid niyang si Mafi Galanza, Tots Carlos, at ang iba pa basta sa pagkain. Yan ang number one bonding ng Team Creamline. O diba, kahit ba may laro sila, talaga may time sila para magbandingan. Ito ay ang pagkain sa labas. At ito naman, nag-post ng video itong si Alyssa NagFeeling Cute. Might delete later daw. Pero sabi ng iba, huwag i-delete kasi ang cute talaga ni Alyssa Valdez or baka may pinapakyutan daw itong si Alyssa. Tinutukso na siya ng kanyang mga friends. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong makastress.